So hi guys! Magandang gabi po at ngayon po kami mag-asawa ay nanagbo. Kasama ko po si Maloy. Kami po ay nakabili ng malaking tulingan. Ito po kulang 4 na kilo. Ayan. At pampaulam po natin ito bukas sa ating magtatrabaho. Ito po ay kahuhuli laang. Sariwang sariwa po. Mura lang po ang kilo na ito. Ito po ay 180 laang. Samantalang ako pinakabili ng isang araw, hindi po ganong sariwa, ay 280. Ngayon po ay 180. Kaya po kahit kulang 4 na kilo, binili ko na. At sulit naman. Oh. Di ba gamalo, oh. Nagkukulay blue pa. Makintab. Di ba? Yan. So yan po, at ipapapalang ko na po itong ating kay tatay. At para po bukas ng maga, kaya akin na po itong tama-tama po itong pangulam nila bukas.
Ako din. Mga nakakatakot.
Ay,
Eh, meron pa pala sa dito ah. Niiwan pala rin. Saka tatagay doon ah.
oo.
Kaya po ibang mga napapanood po rin tatay yan eh.
Eh.
Eh, tatay, ano, maraming napapanood po ngayon. Talaga yung tatay masarap din sa iskabitsi. Hindi na matuloy-tuloy po yung aming iskabitsi.
So, ayan po. At napalang na po ni tatay. Halos mapuno po yung aming planggana. Yan. So, yan po, takin na po muna ilalagay sa mga lalagyanan at bukas na po namin iyan lulutuin. So, ayan guys, good morning. At ngayon po ay, simula na ulit sila ng pagtatrabaho. Sila po ngayon ay halos finishing na lang po yung ginagawa nila sa taas para sa pagbubuhos. Maglalatag po uli sila ng bakal. At nag-order po uli kami ng coco lumber para po gagawing hagdan po diyan, akyatan po nila at para po sa kanilang pagbubuhos. So yan po, naisilid na po lahat ni tatay at ni Mahal yung graba. At kami po ay o-order uli. Baka bukas po siguro ay magpapadeliver na uli kami. Marami na po silang naisilid. At dito naman po ay si nanay ay naglilinis ng isda. Ito po ay natagbo ni Kuya Makoy sa ano po ay sa pulo. Sa pamumukot po. Ito po yung maliliit na espada. Ay, ito po yung masarap ay pamrito. Yan po. Pinutol po ni nanay. Ito po yung malasang isda. Matinik po siya pero ito po yung malasa. Yan. At ito naman po ay isdang bulan-bulan. Ito guys ay kala ko dito lang po sa aming ilog na huhuli. Ito po pala kahit sa dagat ngayon meron din. Oo, yan. Laki po han eh. Oo, baka po ito 1 kilo. Mahigit. Mamaya po natin aanin kung anong maiging luto po diyan. Pero yan lang ko po ay maigi prito.
Bulan-bulan. Meron kay Boy.
So yan po, ako'y aakyat daw uli at si Kuya Edgar po ay may mga itatanong sa akin sa pag-aabang po ng mga kuryente. So yan po at susukatin na namin po dito yung magiging kwartong dalawa. Na gusto ko sana i-level. Magkapareho po sana ang laki.
Gusto mo magkaroon ng kwan dito? Gusto magkaroon ng ano dito, pareho ito.
Ano, kuya?
Wala namang problema. Ililiit lang naman ay isang space, isang pinto dito.
Oh. Oo, yan kuya. Ang gusto ko nga kung ari iyon. So, yan na po. At luto na yung ating isda ng bulan-bulan. Sinigang na po yan ni nanay na may kamatis at may gulay po na mustasa. At habang sila po ay nagtatrabaho sa taas, sila po ay naglalatag nga doon ng bakal, ay si tatay po ni Mahal ay naghahakot na po na ang hollow blocks ah. At gagawa po diyan ang pinakang tungtungan mamaya sila kuya. Ito po yung kanilang tatapakan o kanilang pwestuhan po sa pagbubuhos po nila sa Sabado. Ay, dumadala mo po yung panay ang pagwawalis dito.
Wala po kami kalinisan ng bahay. Para po kaming kuwan.
Nagkalat po dito sa amin, nagkalat.
Pirya.
Nagpapatrabaho, saka na po kami mag-impis. Pagtapos na. Ayan po si Nini. At nanonood sa kanyang papa. Ay, hello. Hello. Ah, hello. Ayun. Mag-hi ka sa kanila. Magbabay ka na sa kanila. Bye-bye. Dali, bye-bye na. Bye-bye na. Ito po'y kaliligo ang aming dalaga. Pinagpapahinga ng kaunti at mamaya ipagluluto na naman po ng tanghalian. Ayan po si tatay po ni Mahal ay walang kapagudan. Pagkatapos nga po nila itong anuhin ah, ilagay lahat. Ayan naman po to. Mag-hi ka kay Papa, dali.
Hello.
Ngayon po ay magsisigang na ako ng tulingan yung binili po namin kagabi. At yun po ay papaulam natin ngayong tanghalian. So yan po at nakulo na. Ilalagay na natin yung ating kamatis at sibuyas. Ay po muna tatakpan.
Wala po, pag yung ay nagwawala, yung aking tinakarga mo, talaga.
Lalagyan na natin yung ating isda.
Pagbata na talaga.
Ito po yung parting ulo lang po yung aming sisigang, tas yung may parting buntot, yung bagsalan.
Ako pala magagawa ng mama.
Hindi pala ni Summer yan.
Nagkasita.
Lagi pala lulit pagka na, di ba, inanhan ako yung ng ay doon na tayo, maasin natin na yan, hani.
Lagyan natin yung sili.
At hoy, kakain na!
Kakain na!
Parang na dito rin.
Lagyan na po natin yung ating gulay na mustasa.
Antay mo na maloy, dali. Para ako din lang sila.
Tama na kayo! May pabusula pati naman siya, tulong sa tulong.
So, ayan po at luto na ang ating sinigang na tulingan sa mustasa.
Ito, maloy.
So, ayan po sila kakain na uli.
Ay,
Oras kayo dumalin.
tanghali daw sila, di sumama ka.
Abo.
Sabi,
Ay, doon mo, ikulong sa may palayanan.
Oo.
Eh, bakit pati siya mahuli mo din sa riwa? Makahuli ka ng mga talway.
Nabang-aw na naman ang kwentuhan. <laughs>
dinadali ako.
Yeah.
Ay, hindi sigurado. Eh, pagka na nga.
Ito, ha?
Taas no pagkataas niyo ah.
Tirahin na ninyo ito, ha?
Ah, abay, 75.
Luloy, ikaw gusto mo mag-anak nito?
75 yun.
Luloy! Gusto mo anak nito?
75 ba ta? Yung pino.
Gusto mo pa nito?
75.
Oh.
Ay, ikaw baka gusto mo.
Ano isda? Wala mga isda doon sa samangan.
Doon sa may ganito ah, loo.
Ay, buho.
Maganda din gabi.
Ay, gabi lang talaga mga talo.
Kataparin mo eh.
Seven.
Lalakad lang kata.
Ba, may number yung kuwan dito. Tawagan mo nga malin yung kuko number.
Nasa mo lang ay.
Yung kumain ka.
Igi.
Kasi sumayo kay mustasa.
Oy, kain.
Pero doon, dadala naman kita ng kuwan ah. Ng fried itik sa isang araw.
Ako na itik.
Hindi ah.
Boss, sabi tatarin nga daw yung isa.
Ba, wala sinasabi.
Yun ang masarap. Itik.
Pagkabuhos.
Ayan ako kuya ng mga iyong madadala. Pagi.
Marami lang niya suka.
Ulo, okay ka na.
Kita eh.
Boy, pagi si Kuya Boy.
Matan ka, ha?
Tanghali.
Ka, pinagsama mo na kapatid.
Hindi, sinama lang ni nanay iyan. Yung isa na yan.
Kaya ito pula din ah. Wala na hindi mo dinalhan.
Talaga naman yun.
Lubot yata naman lulo yan yung kay Nining ano. Hindi lubot.
Ahonin mo na.
Nakapatong sa ibabaw namin yung dura ka.
Ano, marami, meron, may
At di ba kumagay kami tatay papansit?
Nahuli. Nahuli na daw ay.
Ah, abot walang nabili ng kuya.
May apply yung kuwanan eh.
Paano lang ko eh.
Yan ito.
Kala ko pa man din may mga blow out, hindi may mga pag-graduate.
Ano ba yun, oh?
Ba,
Tuloy, ano, dilawan.
Basta sagot ko pa rin kayo mamaya, last night. Doon lang nanay ko pumisto sa may gilid na naninang kasi di madilim, may madali pagkatabi.
At may tago pa, may ano pa.
Hindi, doon lang tayo sa labasan niya, abot lang na ganito ah.
Ate, kain na kayo.
Kumain na kayo, mga sinigang.
Kuya. Ito, humigop natin ng sabaw.
Doon.
Masarap.
Sabaw nga.
Parang nga kaya ko.
Kahapon. Balang alam mo na ito papahikawan. Kaya naman pagka
Ano lang naman namin niya. Katatapos na lang ng pentatrip.
Ikaw mo na ito. Ikaw mo na kay doktor.
May napanood pati ako sa ano ay dapat daw ay mga 10 months.
Sana sa ilang kilo?
Siya mo ilagay.
Kaya dito naman kami ng dalawa.
Kahit pa masakay dahil mainit, ano ang ulan.
Pero pag nagbubuhos na eh, maganda yung medyo naulan-ulan naman talaga eh.
Ay, kuwanan. Sabi sa kuya tayo. Mga taga isang tumba.
Nag-umpisa ni.
So, yan po. At magluluto na tayo ng pansit bato. Yan po ang aking isasahog, kikiam at squid ball. Ito nga po pala yung pansit bato na padala sa amin ni ate ay galing Bicol. Atin po muna ipiprito itong ating squid ball.
Aba, kami nakakailangan na kami. Grabe na kumain, alauna.
Mga sa panood, ito pa naman ako.
Daycare.
Yung nanay.
Si Dudu. Ah, nakikita na niya, ako na may laging ano, duty.
Ayan po, tayo ay magigisa na.
<clears throat> Yak ay doon na ang sakwan ah. Sa ato pagpanglutan.
Dali ko lang, wala lang pangin.
Kay Kuhan, kay Doktor.
Ay, ito nga kay na, isa lang ang sarap pag pinirito muna aking.
Ayan. Maglalagay tayo ng toyo.
Ito akin.
Ng paminta.
Ano oras naman ang pasok mo? Bukas ulit. Bukas pa ako na kumain. Pwede na kung pagpalagay.
Ayan, lagay ko na ang gulay na sayote. Tubig. So, yan po. Kuluan na. Atin ang ilalagay yung ating pansit bato.
Ayan,
Ba, may kinatay na naman yata sila.
Oo, makadali na naman ang isa.
Doon siya may isang kilo na doon ko eh. Karne.
Kasunod si Totoy. Nayaan ko.
Kaysa naman
Yan, atin na pong ilalagay yung ating squid ball.
Tinola, iwalis na yan.
Hindi pag masitara magwalis.
Ating kikiam. Wow.
Walis na walis yun, ayan eh. Lalo na ganun tiles, yan. Linaw ng kuwan, tiles mo.
Maski sa ano, maski doon sa kanila. Kaya pag ngayon naunahan na doon sa patabay.
So yan po, at luto na ang ating pansit bato. At ito po ang ating pamerienda sa kanila ngayong hapon. Maaga po ako nagluto at ano po ah. Baka po malit na naman ang aking pagpapamerienda. Lalo po't ganitong niluluto pa, hindi po kagaya minsan ay hambor laang at juice. Yan po ang ating pangminandal, pansit bato. So yan na po at nakaready na po ang pamerienda namin, pansit bato at hambor. O Tiyo Will, merienda na tayo uli. Merienda na. Nasaan na yung dalawa? Ang bubuksan ng... Oh, magkakarga muna ang pagod. Pampatanggal daw po ng pagod si Nini.
Uy,
Merienda time!
Silang bebe.
Diba? Ano? Kaya dito ba mabasa?
Alin?
Talaga dito.
Hindi namumuti na ano eh.
Gusto mo na ito?
Ah,
Si ano po may O Ninong, kanya-kanya na lang po kayong
Ikay namumuti. Ikay namumuti.
Ano yung plastic?
Ito po ang kutsara tinidor. Ayo, ito lang pinag-ano na.
Ano yung kakuan?
Walang kasi yan. Walang kasi yan.
Ano eh, galing ko magpapabahan eh.
Tama sa
Ikaw, gusto mo na ito? Ito, oh, ba ito?
Ako na lang magkarga ng aking kapatid para mapalamig.
Mama, walang karne.
Ay, kaya nga, ito lang. Ito hindi karne, ito fishball. Ah, ano, squid ball.
Ah, paano nun?
Ano, kain at para
Naitlog na pala uli yung nakawalang inahin. Dalawa na itlog. Tapos yung isa doon naman na.
Masarap pala ito.
Babag, gusto ko.
Pala, ito ba Ito ba kayo hinahabhab?
Yan sa iyo.
Iba ito, iba?
Ito, yan kuya.
Yan ay binabala sa pitik. Bato.
Galing kuya yan sa...
Aba, kunin mo muna ngayon nila. Baka kain si Makoy.
Bigyan mo nga ako ng kutsara.
Ay, oo nga pala.
Ito may lasa lang. Wala.
Ang noodles nila talaga ko ay may lasa.
May lasa na. Sarap pa eh.
Ito naman ay dala ni Kuya Oriel, galing Bicol. Nung nag-uwi sila.
Maliit na bata.
Kuya. Ay.
May ulam pala yung noodles ng yellow.
Dito makakita sa taas, walang hagdan. Doon sa rooftop, wala.
Bakit?
Wala pa. Nagawa pa.
Dati paglagay dito ng pansit. Ito naman ay pansit bato.
Ba't sila ng pansit bato?
Oo, ko nga rin ay.
Ba, ito ang gulay ko. Putol. Putol.
Pag gusto po niyo, masarap po rin may suka din. Para rin pong habhab.
Naraman ang lawan.
Saka pako. Ito dami pako nga naman din.
Malamig ay. Malamig sa lugar.
Yun nga yung 3 piso ang sayote.
Sa lugar. Sa lugar.
Dito lang ako dyan pako isa.
Nakakay Franco eh.
Aba, ay doon pati matataba pa ko ano eh.
Dali lang sa iyo.
May
Bakit?
Sarap nga pag may suka.
Ano yung mas masarapan? Parang style habhab din.
Parang mapagmag.
Yun naman yung noodles lang. Talagang may ibang tawag nila.
Hindi mo lang. Kuya, ikaw gusto mo nito?
Halika, halika! Halika, masarap. Halika.
Ay, gusto mo lang. Dinala ni ate din.
Ang tatanggapin ko doon, kapag ako pinayin ng Coastal Light, ito anong Riktua.
Wala nang problema. Yun,
Hindi lasa na eh.
Eh, gusto na rin kumain.
Libing parang kati sa
Mahal, oo ah.
Loy!
Okay na po kayo.
Pare tutok. Pare tutok. Eh, pare tutok ko. Alala ko nga pala, wala nga pala sama yan.
Kuwan, makakain ka ng tanghali magpa-deliver ng
Dito rin, sabay ako may mga hado.
Ito ba't yung 500 ay isasandaan ka
Ato na lang tatakta sa may
Aray po naman, agapan ko ng kuha yung mixer. Ang may pangihila din ko yan. Dati mauna yung mixer makapasok.
Alaga na si Raya na eh. Si Raya, si Aba. Ako may hindi mga ako. Pag hindi ako.